Pala sa aking pinsan na ayan, kasama namin, minit namin siya kasi first uh, day off niya ngayon dito sa Hong Kong. Kararating niya lang nung uh, uh, two. Kaya uh, napagpasya namin ilibot siya dito sa Hong Kong. Ayan, uh, pababa na kami niyan papuntang Central. So dumaan muna kami dito sa Saint John Cathedral and then dito kami dumaan sa may park, sa may uh, pababa ng uh, H S B C. Siyempre, hindi rin mawawala na iikot natin si pinsan dito sa sa Changi or sa latag-latag dito sa ilalim ng H S B C na kung saan matatagpuan ang sari-saring mga paninda ng mga Pilipino at ang ng mga ibang lahi dito ng mga murang-mura lang.
Siyempre, dito pa rin kami sa Baclaran.
Ayan, para lang tayong nasa Divisoria o kaya nasa Baclaran. <laughs> Ayan, naglalakad kami dyan. Ayan, nag-i-enjoy-enjoy sa sa pagpapasyal sa aking pinsan. Yan, para alam niya yung mga daanan dito. Makikita din natin dito yung nagtitinda ng talbos ng uh, ampalaya, si Kuya.
Tagiltilon do ito na karab ano.
At syempre, marami nag-hi sa atin sa camera natin. Natutuwa din sila <laughs> magpakita sa camera natin. Ayan, mga kababayan natin dyan, mga nadadaanan natin. So, shout out sa inyong lahat dyan, mga kababayan. So, nakakatuwa pag nakakita sila na nagbablog, ay, vlogger. Kaya, uh, nakakatuwa din naman. Kahit pa hindi tayo kilalang uh, nagbablog, ay nagpapakita sila ng mga suporta sa atin. Kaya natutuwa sila magpakita sa, sa camera natin. At syempre, tatawid na tayo dito. Papunta naman tayo sa trademark ng Hong Kong. Kaya pag bago rito sa Hong Kong, sigurado magpapapicture dito kay Blackman. Kaya tatawid tayo dito na andyan na si Blackman. Kaya tara. So ayan, tumatawid na kami ni Insan at saka yung pinsan ko pang isa. Yan na, uh, papunta na kami ang Blackman. Yan, syempre pag bago talagang sinasamahan natin yan para, para matuto siya sa mga daanan dito, mga pasyalan, pag siya ay mag-isa na lang lalabas.
Ah, dito sa Blackman. Pakagatan din eh.
So yan, dito na tayo sa paakyat dito sa Blackman.
Pakitpikan, sa pakitpikan.
Nandito na tayo sa Blackman. Ito yung sikat na sikat dito. Pag bago ko lang sa Hong Kong, kailangan mong magpa-picture. So nung bago rin ako dito sa Hong Kong, dito rin ako dinala ng mga kakilala ko at saka yung uh, aking mga pinsan at saka yung aking uh, asawa.
Siyempre, siyempre, siyempre.
Ayan, uh, syempre magpapapicture na si Insan. Mayroon pa daw siyang <laughs> Sharon dyan. Ayan, nakakatawa itong joker kong pinsan. At syempre, hindi mawawala yung uh, sa sentro malapit sa Worldwide kung saan nag, uh, laging uh, tambayan ng mga Pilipino dito sa Worldwide. Kaya inaya ko yung aking pinsan, magpa-picture ka dito. Napakaganda ng view rito sa Sa footbridge na ito. Yan, kaya sinabi kong picturean kita dito pinsan kasi napakaganda ng view dito. Ayan, sa gitna ng ano yan, uh, sa footbridge. Kaya kitang-kita yung uh, view ng mga building dyan sa, kaya magandang magpipicture dyan. Kaya ayan, pinicturean ko na si Insan para masabi niyang nasa Hong Kong na talaga at saka maganda yung first day off niya na kasama kami. So ayan na nga, uh, tapos na tayo dyan sa may worldwide. Punta na naman tayo rito sa tatak ng Hong Kong, kung kung saan dito sa I F C, dito sa may mga uh, kalabaw at saka dito sa may fountain na yan, yan ang, uh, yan ang trademark ng Hong Kong dito sa I F C. Kaya picture picture. And then pagkatapos nga naman natin pag picture picture dyan, uh, nagutom na yung aking mga insan, kaya pinakain ko sila dito sa Cafe de Coral. Yan, ang mga sikat din ng mga, ng mga kainan dito sa Hong Kong. Eh, eto na nga pala yung na-order namin. Ayan, magpakabusog <laughs> tayo dito. Yan ang nakayanan ng insan mo. Tara, kainan na tayo. So pagkatapos nga naman namin dito, pumunta naman kami sa grupo, sa tambayan ng mga taga sa amin. Yan, lahat yan mga Bicolano, taga Bulan, Matnog. Kaya pare-parehas yung salita namin Bicol. Yan, nagkainan, medyo may tagay ng konti, konting uh, kwentuhan. Ayan, nag-i-enjoy lahat yan mga taga-Bulan. Ayan, say hi kayo sa aking uh, vlog. Yan, nagpicture-picture na kami. Akala nila picture yan, kaya video pala yan. Niloko ko sila, ayan. <laughs> Kaya smile-smile lang kayo dyan. Yung dalawa natutulog na sa tent. Kaya sinama ko na rin videoan. Tara, join kayo rito sa aking vlog. <laughs> Patulog-tulog kayo. Ayan, nagising sila sa video ko.